Excited na ang mag-asawa sa Star Magic Ball. Video call muna naganap iyan after proposal. Hindi talaga nila kaya na hindi magkita o magkausap sa isang araw. Palaging update pa rin kay jowa. Kidding overload. True na true ang chika ni Meme Vice Ganda na always magkausap kapag nasa dressing room sila habang hindi pa umiere ang showtime. Tiyak ang glam team o mga Team Kim Chiu alam ang totoong relasyon ng KimPau. At syempre si Ate Lakam na laging hands-on at natatakbuhan ng ating idol sa lungkot at saya nito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ayan na ang patunay, palaging talibabad sila kapag hindi magkasama. Ayaw niyo kasing maniwala sa mga ibinubunyag ni Meme Vice at iba pang mga co-host. Sadyang sinishare lang ang nakikita o nalalaman nila. Ganyan kasaya, pansin ko lang din ngayon. Napakaraming ayuda, lalo na after mag-shopping ng My Love Will Make You Disappear. Sign na ba ito para itodo ang paglalayag natin sa relasyon nila? Ayon pa sa ibinahaging komento, naiiyak kami sa saya. Napaka-sweet nila. True pala, lagi silang magkausap. Miss agad nila ang isa't isa. Video call muna, halatang kagigising lang ni asawa. KimPau forever solid kung solid. Abangan natin ang magaganap. Star Magic Ball 2025. First time nating makikita sina Kim Chiu at Paulo Avelino na maglalakad sa red carpet na magkasama.